Hindi, ah, bukod yan sa church.
Nasabi?
Sige.
Ah, dito ate, para marinig nila.
Si Angel, samahan mo si ate. Dalawa kayo.
Kuya Bert, tabi ka kay nanay para makita si ate.
Yung mga, siyempre proud, proud si Teklito, pagka nakikita, yung mga talent kayong mga sumisingaw.
Itabi mo kay nanay. Hindi, tabi mo kay nanay. Oo. Oo. Hindi sumisingaw. Ano tawag ba? <laughs> Ba't sumisingaw?
Para, para ka nakasaksak na.
Oo.
<laughs> Uh, ate, dito.
Yan.
Uh, pakita natin yung galing niyo.
Yung kabisado na medyo uh, nakakabagbag damdamin. Para, para yung mga nanonood natin, eh siyempre, oh, aba, laki ng improvement ni Angel.
Pagkakaganda niya naman ngayon.
Tingnan mo naman.
Ba't nawala
Hindi.
Dapat, dapat honor na kayo next, ano, itong taon na.
yung ano ko dito?
Oo, pangako nila daw yan.
Nawala yung,
Para daw, ano,
No, ate? Hmm.
yung kopya, nawala.
para daw matuwa ka.
Yeah.
Tatay Ram. Ah.
Ah, sige, pakinggan natin.
Okay. O, sige po.
Palakpakan muna natin sila, Kuya Bert.
Kaya mga katekram, handugan po tayo ng napakamagandang awitin ng at, ang ating po ni Angel, ni Ate Angela. Yan, go!
Ba't nawala yung ano na yun? Siningit ko rito.
Yung bumangamot sa dulo, bakit? Ayan, sige.
Sige na ate. Sige, simulan niyo lang pagka gusto niyo na simulan.
Ah. Magbulungan kayo yung ano nyo, yung pares kayo.
Ito po yung ano, di, di ko na pa laboratory. Matagal. Ay, sa susunod na lang po, pwede
Ah.
Apo.
naman yun. Saka na lang.
Yung?
Pag mapacheck.
Ha?
Ba't nawala, isiningit ko riyata, Robert, dito, nawala.
Ano yung patutugtog natin? Dapat kailangan ko yung itugtog. Akala ko, kailangan wala nang tugtog sa atin.
Nawala yung siningit ko rito ang ano mo, reseta. Pinakaalman mo na naman.
Ha?
Tinap.
Parang wala akong makitang kahit balat man lang ng candy.
Hindi sila nagkikendi.
No, malinis. So, pakita mo muna, Kuya August.
Eh, darating ka kasi.
Hmm. Ay, ganun ba?
Hindi, hindi. Talagang ala naman kasi kaming nagkikendi dito. Oo, oo.
Mm.
Shit mo. Yan. Kailangan yung maganda yung boses ha, yung may ano, parang may yelo ha.
Nawala, Robert, yung ano ko rito. Sino ba nagkialam?
Ang galing ni Kuya Angelo, no?
Oo.
Magna cum laude.
Magno. Kasi meron dyan na isang ano, siguradong,
Mm. Si ano? Si Potential. May potential si Kuya Angelo din!
oo.
Oh.
Magka ano kasi sila magkapangalan, no?
Tingnan natin. Mm. Ika'y dumating na parang ihip ng hangin.
O sige, yung
Okay, go!
Ay, ulitin natin.
Wala.
Oh.
Tapos nawala, inalis mo yata rito eh. Nawala ang kopya. Buti lang may dala akong ganito.
Parang maganda tong kakantahin nila.
Mas maganda yung talagang dinig na dinig nila yung boses Na walang tugtog.
Sige, sige. Okay. Ibigay ko to kay Ate Angel. Para ano?
Kay dumating na parang ihip ng hangin, ako'y nakahinga dahil sa'yo. Tadhana may di natin pwedeng alamin.
Lambingin niyo pa konti.
Liwanag ang daan tungo sa'yo.
Konti pa.
Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig nga, takot ay di nadama. Dito ka lang palagi. Sa aking tabi, lahat kayang harapin. Kung dito ka lang. Di mapigilan ang lungkot na nadarama, para bang dahong ligaw sa hangin.
No.
At nung dumating ka, parang magandang panaginip. Kasama ka sa buwan tuwing gabi.
Sigaw niyo.
Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig nga, takot ay di nadama. Dito ka lang palagi. Sa aking tabi, lahat kayang harapin. Kung dito ka lang, ang buong lakas ibibigay ko kahit nasaktan. Ika'y puntahan kahit saan ka man. Kung kailangan mo ako, aking mahal. Pagod at parang di na kaya, mamahalin pa rin kita. Dito ka lang Lagi sa aking tabi, kahit harapin.
Lahat kayang Dito
ka lang.
Palakpakan naman.
Yung una, yung una, medyo ano ha, Huma- medyo humabol pa.
Hmm.
Oh, humabol kayo ng huli. O sige, isa pa. Umirit, mga katekram, babawi daw.
Umirit, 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 umirit.
Babawi raw. Sige, bumawi kayo.
Sige.
Bumawi kayo. Sige, bumawi kayo.
Ah, sige, sige.
Kailangan may power talaga. Umpisa pa lang may power ha.
Hmm. Wala.
Pagkatapos nyo si Kuya Robert naman, tignan nyo paano siya kagaling kumanta. Ha?
Opo.
Tito.
Hindi dapat mahal mo alam ko.
Wait lang. Ito na.
Ano, joke. <laughs>
Naglalagay ng kurete
ako sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na ganap na ikaw at ako ay hindi na.
Lakas nyo, lakas nyo para marinig kayo ng mga...
Inasayo pa ang mga ngiti para di halata. Damdamin ko pinigil, sa loob umiiyak. Dahil ikaw at ako ay hindi na.
Lakas!
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
Hindi ako mapaya.
At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Ito po I D. Para ma-discount.
Yun lang.
Okay, palakpakan naman. Galing, galing, galing. Oh, si ano naman? Si Kuya Albert, ay si Kuya Robert, pakinggan niyo si Kuya Robert. Kuya Robert, dito yung kanina. Tatapusin po ni Kuya Robert ngayon yung kanyang kanta.
Ay, ganun. Singer din pala si Kuya Robert.
Oo.
Oh, sige.
Oh, dito ka, Kuya Bert.
Robert.
Kuya Ate Angel yung mic.
Robert, sige nga, pakita mo nga yung talent mo dyan.
Kuya Bert, dito. Tabi tayo dito.
Dito, mapakinggan niyo yung lupit ni Kuya Robert. Palakpakan niyo muna si Kuya Robert. Okay, Kuya Robert. Ay, sorry. Hawak ko pala. Oh. <clears throat> Eto na, si Kuya Robert.
Wala po bang ibang ano, ibang lyrics?
Mas maganda yan.
Hindi ko po kaya kantahin to.
Oh, simulan ko, ano?
Sige po.
<clears throat> Ang tinig mo ay aking hanap-hanap sa gitna ng bawat takot at paghihirap, sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, O Diyos,
tanging laan sa puso at damdamin,
ika'y mananatili.
ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ng iyong pag-ibig na
Dakila doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, awit
Jesus, ako'y ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay.
Isa pa, lakasan mo, kuya.
Ang, ang puso ko sa'yo iaalay. Kasunod po.
Mm, tsaka na. Panginoon,
Ikaw ang kagapay. Kabutihan mo sa akin di nagkukulang. Panginoon, ikaw lang ang kailangan.
Kailan may sa'yo ako'y
mananahan puso at damdamin.
sa puso, Kay mananatili, walang hanggang alay mo.
Pag lakasan mo kayo, Bert.
Bert, sabay.
Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila.
Doon
Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya.
Jesus, ako'y awit ng walang hanggang pagpupuri.
Nang walang hanggan.
Ang puso ko sa'yo.
Iaalay.
Okay.
Yun.
Galing, galing, galing. Ah,
Yan, very good. Ah, napakaganda po ng pagkanta ni Kuya Robert ko, ha?
Good job, Kuya.
Konting-konting ano pa.
Oh, kala mo siguro si Kuya Robert pa.
Oo. Oo.
Hindi ko alam na, hindi ko alam na teacher pala si Mama, si Nanay.
Hindi ko rin po alam. Ang alam ko, ano, nagtapos siya ng ano, ng
Kayo turuan.
Teacher.
teacher. Pero matagal na po yung matagal na lang sinabi sa akin, bata pa ako. Mga six years old pa lang ako, seven.
Mm. Okay, sige. Hindi, lalagay ko na rito.
Kailangan magsasayahan tayo, yung parang magkukwentuhan tayo. Yan mo si Kuya, nakakwentuhan ko na, masaya na si Kuya.
Mm. Anong sasabihin kay ano, kay uh, tita?
Thank you po!
Okay.
Magkakantahan para tayo mag-pro-program, ano, di ba?
Mm. Ano yung pwede niyong ituro muna sa kanila, Nay? May alam po ba kayong dancing? Ah, nakita lang ganito.
Ay! Like,
O yung singing.
karaoke.
Ah.
O kaya ay may blackboard.
Nay, gusto ko balang araw maging with honor lahat yan.
Oh, basta yung libro, may libro ba kayo?
Opo. Opo.
Uuwi niyo yung libro dito para pag nag-assignment,
Hmm.
matuturuan ko kayo.
Tay, tatanong lang po.
Hmm. Hmm.
Parang yung mukha niyo po parang hindi ko po nakikita.
Sorry. Alam ko namimiss mo ako.
Kasi nalulungkot po kasi po, naawa po sa inyo po. Kasi nawala po sa inyo po si Kuya Dave.
Hmm.
Sino?
Si Kuya Dave daw.
Dave.
Hmm. Huwag ka nang umiyak.
Ah, si
May ano po yan, sipon tapos ano?
Dave pala.
May?
Sipon.
Sipon tapos sinat po.
Ah, patingin nga. Malungkot naman akong... Ay, oo nga pala.
Bawal po siya po pumasok
Mainit.
Ay, mayroon akong, teka.
bukas.
Hindi, nagluluto ng sopa si ano, si tita.
Singit yata akong Biogesic dyan sa bag.
Hmm.
Hindi na po. Okay lang po saan po, si tita naman po.
Biogesic. Kahit one fourth, one fourth lang, alis na yan.
Grabe no, iba-iba yung kagwapuhan ni Clark, ni Angelo.
Layo mararating ng mga...
Tapos iba-iba talaga ang ganda-ganda nila, oh.
Oo.
Putol na po yung wire.
Teacher pala si nanay.
Bilang
Pwede daw siya magturo sa mga bata.
yung mga assignment nila, ganun. Kaya lang, may libro. Kasi matagal na ako, nineteen eighty-seven pa ako nag-graduate eh. Hindi ko naman nag-
Ah, sir, naka ano po kayo, Nay? Nakapasa po kayo.
Mataas nga ang grade ko noon.
Oh, galing naman. Palakpakan naman si nanay.
One point.
One point ang grade.
Parang masusolusyon na yung ano, problema ko sa...
Si nanay pala yung solusyon pala sa'yo, kuya.
Mm.
Hmm.
Doon po sa school po, ako po yung malaki po sa school po.
Ikaw yung malaki.
Ako tinatago ko ng mga kuya.
Hmm.
Ako ate.
Hmm.
Siyempre, eight na ako.
Ako din.
Sila six pa lang.
Eh dapat kasi ano ka na eh, grade six ka na, di ba?
Brian, ano na, nine na yun. Dapat.
Grade five po.
Ah, grade five, di ba?
Ito dapat grade three.
Si,
Tatay!
Sabi.
Tay!
yung kakla.
Hey! Hindi pa po kita po nakikita sa ano.
<laughs> Laki mo na, eight ka na eh.
Tita.
Daw siya.
Pagka hindi po kami nagpupunta po. Ah, siguro nagme-miss siya kay tatay.
Tita.
Ah, sino ba yung namimiss si Tatay Ram? Hmm. Ah, akin na hug ko. Mm-hmm. Gusto, mm-hmm. Gusto po, Mariose. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Naisip na.
Mm, thank you. Kaso ito mainit ate.
Oo, painom ko ng gamot. Dahil hinipo ko nga kanina.
Um, sabi ko nga tama-tama nagluluto ka ng sopas. Mainitan siya.
Bukas daw po, hindi po daw po siya papasok bukas po, sabi ni teacher.
Hindi, pag okay naman, basta napainom ko na siya ng gamot at okay na, papasok.
Mm.
Parang si Angelo. Kagagaling lang ni Angelo.
Ah.
Nagkakahawa-hawa sila.
Tama.
Dumugo po kanina ilong niya po.
Ah. Sino?
Dalawa. Eh, no, yun, sa init kasi yun.
Mm. Sa init.
Tatay,
Kaya pinaliguan ko
Mm.
parang na-miss po kita po sa ano po.
na siya.
Parang yung puso ko parang tumitibok eh.
Hmm. Paano? Paano?
Parang po tumitibok po.
Tumitibok.
Opo.
Mm, namiss ko din naman kayo. Ako, namimiss ko din kayo. Araw-araw, kaso hindi ko naman magagawang bantayan ko na bantayan pa kayo. Nandiyan naman si Tita Janet.
Opo.
Si Tito Lito. Uh, ano yung promise nyo sa akin ngayon? Mag-aaral ng?
Mabuti!
Mabuti!
Okay, para magkaroon ng
Medal!
iPad!
Medal!
medal iPad.
Medal, iPad, laptop.
<laughs> Medal? Pagka nagkaroon na ng medal, magkakaroon na ng?
iPad!
iPad!
Okay.
Kaya kay Angelo, laptop, no?
Siyempre. Okay, dito ka, Kuya Bert. Ngayon, meron na kayong bagong kapatid ngayon, si Kuya Robert.
Ha? Ha? Hmm?
Hmm, si Kuya.
Yan ang panganay.
Eh.
Ah, panganay.
Siya yung kuya.
Hmm.
Gulat naman po ko, tatay.
Kung love ko kayo, love ko din siya.
Opo. Parang na-miss ko si Tito kasi yung mukha niya parang hindi ko nakikita.
Na-miss mo si Tito August.
Opo.
Ay, kiss mo muna.
Hmm? Oo.
Ay, tignan mo sa'yo.
Mhm.
Ano, Tatay Ram, mapapansin mo sa mga alaga ko?
Ah, gumanda, pumogi.
Hmm? Binabola niyo lang po kami po.
Hindi. Tapos nanaba si Kuya Clark, oh, nanaba.
Oo, ay, alam mo ba yung mga shirt niyang dala-dala rito, hindi na
Hindi, binubola, totoo.
Oh.
kasya sa kanya.
Nanaba siya. Okay na yan. Kasi parang hindi ka lalaki.
Hmm.
Sino parating naiiwan sa lamesa?
Ah, si Clark.
Hmm.
Ah.
Sigurado.
Pag kumakain, sino naiiwan? Siya una, siya pauli.
Okay, pag malungkot si Kuya Robert nyo, kakausapin nyo, ha?
Apa.
Opo!
Tatay.
Uh, ikaw, Angelo, at saka si Clark. Kayo, mga girls, uh, si, yung mga boys lang ang kakausap kay Kuya, no?
Sino?